Nasa lo. Nasa lo. Wala pa 5 minutes tol. pwede pa yan. Initin mo na lang. Nasa lo. Nasa lo. i ka naman sa kanbunara. Baka parang ito. Nasa Excuse me. <laughs> no pulutan no, no, or this one? This well, one. Dada. Dada. Dada, this well, well, yes. <laughs> <The> oh. <the laughs> one. tumama sa paa ni Yes. na lang